600 solo parents nakinabang sa Tindahan ni Ate Joy program ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Sa buong detalye, si Mary Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Ray, aabot sa 600 solo parents ang tumanggap nga ng livelihood aid mula sa Tindahan ni Ate Joy Livelihood Program ng Pamahalaang Lungsod ng Quezon City. Sa ilalim ng programa, binigyan ng groceries na nagkahalaga ng 10,000 piso itong bawat benepisyaryo bilang suporta para magkaroon sila ng sariling pangkabuhayan. Pinangunahan mismo ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang opisyal na turnover ng mga groceries sa mga benepisyaryo kasama ang mga dating persons deprived of liberty at survivors ng violence and abuse na tinulungan naman ng Quezon City Protection Center. Sa kanyang talumpati, ipinunto ng alkalde na batid ng lokal na pamahalaan ang hirap na dinadanas ng mga solo parent kaya sila ang prioridad sa mga programa ng lokal na pamahalaan. Ito na ang 11 batch ng Tindahan ni Ate Joy Beneficiaries na nagsimula noon pang 2013. Bukod naman sa groceries, sumasailalim din ang mga benepisyaryo sa pagsasanay para sa tamang pamamalakad ng kanilang negosyo at wastong pagpapaikot ng kanilang kita. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Mary Ann?
Yes, Ray.
Yan, okay. Itong Tindahan ni Ate Joy program ng Quezon City, saan-saan ito makikita? Dito lang ba sa Quezon City Hall?
Ay, hindi. Ito, Ray, ay parang ipinagkaloob yung mga grocery pack. Tapos, sila ang maglalagay niyan sa kani-kanilang mga pwesto. Maari sa harap ng bahay nila. Eh, dyan pwedeng ipwesto yung Tindahan ni Ate Joy. Kumbaga, livelihood aid itong ibinigay. Puhunan. Binigyan sila ng puhunan at ng grocery packs ng pamahalaang lungsod para yun na ipapaikot nila para meron na silang sariling pangkabuhayan.
So, pwede itong itinda sa harap ng mga bahay nila and then hindi na sila uupa ng pwesto.
Yan, oo, pwede sigurong ganyan ang mangyari dyan sa programa na iyan. At malaking tulong yan, Ray, lalo ngayon, mahal ang mga bilihin, no? I assume talagang marami sa mga benepisyaryong ito, eh mula doon sa mga hirap talagang pamilya dito sa pamahalaang lungsod. At kanina nga nabanggit ko, yung iba sa mga benepisyaryo pa, mga dating PDL at yung mga survivor ng violence and abuse na tinulungan ng pamahalaang lungsod.
Mga ilan ang nabigyan kaya?
600 yan, Ray, ha?
600? Wow!
600 na solo parents ang tumanggap ng tig 10,000 na groceries. Yan yung ibinigay ng pamahalaang lungsod. At ito, eh tuloy-tuloy ito, Ray, kasi sa pagkakaalam ko, nung vice alkalde pa lang, si Mayor Joy, sinimulan na niya itong programa at kasi 2013 pa ito eh. So hanggang ngayon ay tuloy-tuloy itong programa kasi nga naman marami pa rin mga solo parents ang dito nakarehistro sa Quezon City at kasama talaga sila sa prioridad ng Quezon City Local Government kasi parang bahagi sila ng vulnerable sector at sila yung talagang kasama sa nais tulungan ng LGU.
Okay, sige. At good luck. Good luck sa ating mga solo parents na nabigyan ng tulong na yan.
Ano, sana mapaikot talaga.
Oo, sana mapalago sana nila, no? Mula sa pwesto sa harap ng bahay, maging grocery na. <laughs> Okay, sige.
<laughs> Oo. Sa inyo studio rin, ito si Merry Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
Okay.